Pag nag-aabono ako dito, pag naglalagay ako ng abono, ay tinutunaw ko sa isang drum. Isang drum na tubig. So, konti lang aking nilalagay. So, ang isang drum ay mayroon siyang 14 na 16 liters ang laman niya. So, ang ginagamit ko dyan ay bawat 16 liters na tubig ay ang nilalagay ko ay isang latang sardinas.
Isang latang sardinas.
Isang latang sardinas lang.
Na ang laman ay fertilizer.
So,
Hindi po sardinas, baka po alam nyo lang isang latang sardinas ang
pwede naman kung lalagyan natin ng laman ng sardinas yung maanghang.
<laughs> maanghang.
So tayo po ay mag-aabono ngayon sa ating munting kamatis. So ang ginagamit ko pong abono ay 1620 Yara Winner at calcium nitrate. So 2 kilo pong 1620, 2 kilo din na Yara Winner at 2 kilo din na calcium nitrate. So 6 na kilo lang po lahat. Ang isang drum na ganito na 200 liters. So sobra po ng kulang ng 2 balde po yung iaabono ko dito. So kahit po ganun ay nagdadagdag na lang ako dito ng 2 balde para maging sakto po siya dito sa aming munting kamatis. So kailangan tunawin po natin. At bawat puno po nito ay isa lang ganito. Isang puno lang na ganito. Lata ng sardinas. Ganyan lang po kakunti yung aming ginagamit na abono dito sa aming tanim na kamatis. Kung titingnan po natin ay napakarami pong bunga.
Kaya at marami pong bulaklak, kaya kailangan natin na dagdagan yung abono para mabuo po yung mga bulaklak na mga bago at lumaki yung mga bunga na maliliit pa. So ganun lang po kami kaliit, kakonti maglagay ng abono sa aming mga tanim. So ginagawa po namin dito ay 10 days po kami naglalagay ng abono dito sa aming munting kamatis. At nag-spray po kami ng pulyar ay 10 days din po.
Ang sekreto ng mga farmer.
So ang pagitan po ng paglagay namin ng abono at paglagay ng pulyar ay 5 days. So ayan po, tunaw na siya. Malapit nang matunaw.
A few moments later.
Tito, ano pong nangyari dyan sa dahon ng kamatis?
Ito po ay sakit na tinatawag na blight. So ito po ay sa sobrang ulan, ito po ay nangyayari talaga. Pero kung papansinin po natin, ito po ay nakontrol na dahil ito po ay inispray ko siya ng Ridomil. So ayon po sa ating mga kaibigang mga technician ay ang Ridomil ay napakaganda talaga sa sakit na blight. So kung titingnan natin, nagkaroon na siya sa baba, pero yung sa taas ay hindi na siya nahawaan, kaya okay na siya.
So, ayan, namumunga na siya.
Yan. Magandang bunga.
Sa mga nanonood sa amin, so kung maaari po ay paki-subscribe na din yung aming YouTube para kami po ay matulungan at makatulong na din kami sa mga tao na nangangailangan ng mga idea na ginagamit namin.
Okay, so salamat. Salamat po and until the next update. Salamat sa lahat na nag-subscribe at mula sa Bicolanong Taga Bukid, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.